So yun, magandang araw sa inyo mga bossing. Gusto ko lang i-share sa inyo yung pagpunta namin dito sa port, dito sa Buliluyan. Ah, syempre namasyal din kami dyan at yan na, pumasok kami sa ano, sa barko ng mga Coast Guard. Kasama ko din yung mga pinsan ko, hindi sa likod ko. Ayan, si Rapi. Kasama ko din dito si Ariel. At mga iba pang mga ano, kamag-anak, mga tropa. Yan guys, yung mga ano, mga bossing. Yung mga Coast Guard na sa barko. Yun, si Rapi kumaway. Pumunta sana kami ng ano guys, ng ng West Philippines Sea kaso hindi natuloy na plat yung ano, yung barko. Yun, wala, hindi natuloy. Bad trip na eh. Sayang. Ang ganda pala dito. Yan lang guys, thank you.